Hello guys. Um mo deni ang kan. Ah uh, surrounding sa SM City Cebu. Kana nga sa, ng sa pier na nga side. Sa pier. Nga, sige. Kana padung na sa SMC side nga kalsada si Silex unahan na na si Silex nga bridge na muna o oh, na mabulo na nga side na mabulo si Bo City diya dapat ang lahog bukid na nga side bukid na side kana ng kalsada padung na lapu-lapu hmm hindi to ang no diya sa ubos series na parkingan padung na mga maya maya port daan bantayan hmm nabalik na ta sa radisson ya may nagpalupad sa parking lot <coughs> sa pinaka third floor sa parking lot na muna ang atop sa SM Cebu tapos na yung bagong building nga ginabuhat sa gilid niya